Magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Pag-usapan naman natin ngayon, kasi last time no, nabanggit ko yung tungkol sa Glock nineteen ko na nagkaroon ng hairline crack. Ngayon may nag-message sa akin. Si John Emmett Nino Nuevo. Shoutout na rin sa'yo, sir. Ang sabi niya, "Good day, sir. Sana gawan mo naman ng vlog yung tungkol sa Glock nineteen mo na may hairline crack. As what you have mentioned earlier sa post mo sa mga causes and how to prevent such thing to happen. And a certain awareness as well sa mga Glock fanboys." Ayan. O, kaya naisip ko nga, ah, gawan ko na rin ng, ano, ng vlog ano, tungkol sa mga polymer pistols. Hindi lang sa Glock, kundi in general na sa lahat ng mga polymer pistols. Kung bakit ah, posibleng magkaroon ng hairline crack at paano natin ito maiiwasan. Mga kapistolero, naghahanap ba kayo ng indoor firing range? Well, ire-recommend ko po sa inyo ang Armament Firearms Trading and Indoor Shooting Range. Nung bumisita ako sa firing range nila, super na-impress talaga ako kasi napakalinis talaga ng kanilang firing range. Maayos at may mga choices kayo na firearms na pwede po ninyong i-rent. For more inquiries, please visit their Facebook page. Pero una sa lahat, alamin muna natin, saan ba gawa yung mga polymer pistol? So sa pangalan pa lang, alam nyo na, no? Siya ay gawa sa polymer. Pero hindi lang polymer kasi ano to, ang polymer niya ay nylon base. At dinagdagan pa nila ng mga ibang ingredients gaya ng mga fiberglass at ilang mga additives para mas matibay yung polymer frame ng pistol. Gaya ng mga Glock pistols, ang ginagamit nila ngayon ay ang tinatawag na Polymer two. At syempre, may mga additives din sila na mga nilalagay pero sikreto na nila yon. Pero alam nyo ba mga kapistolero, na ang unang polymer pistol ay hindi Glock, kundi ito ay isang H and K. To be exact, ito ay H and K V P seventy na nilabas pa noong nineteen seventy, sampung taon bago na-imbento ni Gaston Glock ang kauna-unahang Glock pistol na nilabas naman niya noong nineteen eighty. At minass production po niya ito at naging sidearm, official sidearm ng Austrian Army at ng kanilang law enforcement noong nineteen eighty-two. Alamin naman natin ngayon, ano ba yung mga factors na nakakasira sa mga polymer pistols? Una, stress and strain. Siyempre, pag paulit-ulit na nababagsak po yung inyong polymer pistol, natural masisira yon. Siyempre, plastic lang yan eh, no? At uh, yung impact ng, ano, ng slide sa frame.
Uh, in the long run, masisira din yon syempre. Pangalawa ay ang environment factor. Ang polymer pistol daw ayaw sa sobrang lamig at ayaw din niya sa sobrang init. So sa atin walang problema yung sobrang lamig kasi hindi naman tayo nag-i-snow dito, no? Eh, alangan naman ilagay mo yung polymer pistol mo sa loob ng freezer. Hindi man siguro, no? Yun lang, kapag ka lagi daw nating ibinibilad ang ating polymer pistol sa araw, ayaw din niya ng U V lights na nanggagaling sa araw. Nakakalutong daw kasi ng polymer yon. Pangatlo ay ang material quality and manufacturing. Hindi natin maiiwasan, minsan may mga factory dyan na ano, mga kumpanya ng baril, ano, na substandard yung kanilang gawa, hindi matibay. So nilalabas nila ang polymer pistol pero substandard yung pagkagagawa. At ang pinakahuli ay ang wear and tear. Siguro sa prolong gamit mo na, uh, katagalan na rin ng iyong baril, gaya ng sa akin, yung Gen two Glock ko, uh, nabili ko pa yun, matagal na, no? Uh, second hand ko kasi nabili yun. Nabili ko siya nung two thousand eight, eh Gen two yun. Ang Glock Gen two ay nilabas noong nineteen eighty-eight. Siguro sa sobrang katagalan na rin, ayan, nagkaroon na ng wear and tear. Narito ang frame ng aking Gen two na Glock. Actually, napa-Cerakote ko na ito at napa-modify ko na rin. Ah, ito yung hairline crack niya. Siguro kung makikita ninyo, ah, sa camera, ewan ko lang, dinikitan ko na nga siya ng epoxy or Mighty Bond data, bin-, ano ko eh, dinikit ko rito. Pero nangangamba ako, baka matuluyan na at tuluyang masira, kaya hindi ko na siya ginagamit. Tamang-tama naman, may nagbenta sa akin ng Polymer eighty na kasing size ng Glock nineteen. So, ito na yung aking ano, range gun. Hindi ko na siya ginagamit pang carry. Kasi syempre yung Polymer eighty, ano, uh, substitute lang siya. Pero every time na dinadala ko ito sa range, dinadala ko rin itong ano, naka-register na, na frame. Ayan, kasi may serial number siya rito. Kaya every time na dinadala ko to, dala ko rin ito. Hindi lang naman Glock pistols ang nagkakaroon ng mga cracks, ano. Ah, kahit anong polymer pistols nagkakaroon, gaya ng Taurus, yung mga Smith and Wesson na M N P, ah, yung mga Springfield, nagkakaroon din yan ng hairline crack. Kaya paano natin iingatan ang ating mga polymer pistols? Siguro, ah, da kailangan well-maintained ang ating polymer pistols, no? Ah, from time to time, lagi natin itong lilinisin. Pangalawa, Huwag natin laging ibabagsak ang ating polymer pistols. Hindi porket sabihin mo, ay Glock, matibay yan. Sige, kahit ibagsak ko. Oh, no, no yon. Kasi siyempre sa bigat din na, uh, halimbawa meron siyang ano, uh, full magazine na seventeen rounds or fifteen rounds, tapos ibabagsak mo. Imagine mo na lang yung impact ng frame sa bigat ng baril. Tapos lalo na semento yung babagsakan niya. Natural, magkakaroon ng damage talaga yung baril. Kahit namang hindi polymer pistol, basta't uh, nabagsak mo yung pistol mo ng unintentional, pwedeng masira po yun. Well, in general, mga kapistolero, siguro alagaan natin ang ating mga baril. Kahit polymer pistol man to or mga steel frame, still alagaan pa rin natin ang ating mga baril. I-maintain natin maigi, uh, from time to time. Sipagin kayong linisin, huwag yung burarake sa baril, ano? May iba kasing shooter dyan eh, uh, ilang beses nang ginagamit sa range, pero hindi nila nililinis. Maintain naman natin. Parang kotse lang yan eh. Kailangan laging malinis, well maintained. Mga kapistolero, sana nagustuhan po ninyo itong topic na to, no? And kung may request pa kayong mga topic, uh, mag-message lang kayo sa akin. At maraming salamat uli ha, sa mga nagfa-follow sa aking Facebook page at sa mga nagsasubscribe sa akin sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo. And as always, be a responsible gun owner, and to God be the glory.